Nagkita na sila? Totoo ba yan? Si pambansang ingrato? The damage has been done, Carlos. Sisingilin ka ng karma. Masakit sa isang magulang, sa isang ina, na dapat sila ang kasama mo.
Viral sa social media ang mga binitawang salita ng social media personality na si Maharlika sa two times gold medalist sa Paris Olympics na si Carlos Yulo. Makikita sa viral video ang galit na galit na Maharlika dahil sa ginawa umano ni Carlos sa kanyang pamilya, lalong-lalo na sa kanyang ina. Para kay Maharlika, darating ang panahon at sisingilin ng karma si Carlos dahil aniya, masakit para sa isang magulang at sa isang ina na dapat sila ang kasama ni Carlos at hindi ang ibang tao. Lalo na sa kanyang tagumpay. Sa sobrang galit ni Maharlika, tinawag pa nito na walang utang na loob si Carlos. At pinagsabihan rin nito ang mga netizens na kumakampi kay Carlos na hindi nila alam ang pakiramdam bilang magulang. Binigyang diin rin ni Maharlika na ang mga viewers niya na hindi sang-ayon sa kanya ay marahil isa rin sa mga rebeldeng mga anak. Para naman kay Maharlika, dapat umano hindi sinusuportahan ang mga endorsements ni Carlos. Dahil ang maaambag lamang umano ni Carlos sa kanyang mga endorsements ay ang maging suwail at bastos na anak. Aminado naman si Maharlika na hindi siya perfect bilang anak. Pero binigyang diin nito na kahit hindi nabibigay ng kanyang mga magulang noon ang kanyang mga pangangailangan ay hindi niya nagawang taasan ng boses ang kanyang mga magulang. Masama rin ang loob ni Maharlika sa girlfriend ni Carlos na si Chloe San Jose. At tinawag niya itong pambansang kipay. Kini-question rin nito kung paano pinalaki ng kanyang mga magulang si Chloe dahil hindi nito nagawang respetuhin ang mga magulang ni Carlos. Aminado si Maharlika na galit na galit siya kay Carlos dahil ina din siya. At ramdam niya ang lungkot at sakit na dinadanas ng mga magulang ni Carlos. Mas pinagpalit umano ni Carlos ang kipay o kifi kaysa sa kanyang mga magulang. Saad naman ng mga netizens, "Right po kayo, mahirap maging magulang at nasasaktan ako sa ginawa ni Caloy sa magulang niya. Hindi dapat di mo alam kung gaano kasakit sa magulang ang ginagawa mo sa kanila. Imbis magulang or pamilya mo ang kasama mo sa tagumpay mo, ibang tao. Ramdam ko rin ang feeling ng sakit ng magulang. I believe you, same here. I'm do mad this issue. Nakakalungkot. Tama ka, not good example. Bastos na anak. Di ako bilib sa kanya. Dapat nga hindi siya bigyan ng masyadong atensyon. Laki ng ulo."